Sir, istorbohin lang kita, okay lang?
Ay, ano po yun?
Sir, kasi ano eh, kakatapos lang po nung pag-archive ng Senado sa impeachment case laban po kay Sara Duterte. Ano po bang masasabi niyo dito?
Ah, ayun po ba? Medyo disappointed po kasi yung sinasabi po nila na forthwith sa constitution, di rin po nila sinusunod. So parang natengga lang po ng ilang buwan. Tapos ngayon, ang dali nilang binasura. So parang baliwala lang po yung constitution na yun and parang baliwala rin po yung Senado sa ginawa po nila na yun. Kaya pero medyo nakakadismaya po.
Ayun nga po eh, kagaya niyo po, marami rin po ang disappointed sa Senado. Sa tingin niyo po ba dapat nang mabuwag ito? Kasi parang ano eh, parang di naman po nila ginagawa yung tungkulin nila, saka pahirap lang sila sa bayan, redundant lang sila.
Sa tingin ko po parang kung patuloy po na magiging ganun po yung sistema nila, sa tingin ko po mas maigi na lang pong buwagin na lang kasi di po uunlad yung Pilipinas kung mananatili po tayong bulag-bulagan po sa sarili natin mga mata. At nakita-kita naman po. At Senado po eh, sadyang ano po, may ano po sila, something po talaga. Mas buwagin na lang po kasi po, di po uunlad yung Pilipinas po kung mananatili po tayong ganun eh. Kumbaga wala pong pagbabago. And parang mas maiging buwagin na lang kaysa po yung pahirap pa po sila dito sa Pilipinas. <laughs>
Ayun nga po sir eh, no? Thank you very much sir ha.
Ah, sige po.
Maganda po yung nasabi niyong opinion niyo po.
Thank you po.
Okay, ingat.